Hello guys, dragon fruit. Galing ng Vietnam. Dito ko lang binili sa UAE. 7 kilo. And ipa-convert natin sa piso ay sa 7 is almost 100 plus. 100 pesos per kilo. Tirahin natin to. You know, guys, masarap to. May butas. Yan. Kita nyo, guys. Masustansya to. Biyakin natin. Wow. Kita nyo. Yan ang pagkain. Patas. Guys, kain tayo. Sarap. Dragon fruit. Sarap. Sarap guys. Tawag nilang dragon fruit. Ang dragon ang forma oh. Dragon nga. Ayos. Iwan ko kay pare ko, Daniel. Pre, ito. Hati kami. Okay guys, thank you. Panood ng vlog ni Atan Vlog.